Garbanzos nga violet. Sarap siya gisahon pero nagkuha lang ko gamay niya alukbati. Bisol karlam. Nya nara akong gamay nga aro garbanzos. Nya gamay pod nga kamunggay. Nya gamay pod nga saluyot nga malutong. Ah, malutong ano ba tawag lak lakoy. Nya mao ni ako ang alukbati nga imayunon pa. Nagipakuha nako ang isa nako kakabudi kay maggataan daw nako ni dili din siya lawuyon, ginataan. Ang tawag ini ginataan. Ayan oh. Oh, sarap talaga pag taga-bukid ka. Yung mga gulay mo presko, hindi nakaranas ng spray. Ayan. Tapos ito, baka hindi pa nyo alam, ito, ito, ito ang pinaka-the best, sabi ng lola ko. Kaya kailangan daw, isali daw yan sa luto. Sabi na ng lola ko ha, kaya ginagaya ko lang. Ayan. Tapos pag, pag kinakain mo talaga yan, sarap talaga. Kung hindi ang lola ko, ayan, ayun ang natutunan ko sa lola ko. Ito oh, marami daw yung mga vitamins. Ayan, masarap na, masarap maglauoy, lalo pag tanghali, tapos gataan. Ay, hindi pala talaga lauoy ito, ginataan. Excuse ha. Ano, matigas ulo mo kabudi. What? O di, sakto na nga siya. Garbanzos, sabi niyo to ganito oh. Hmm. Sarap yan. Baka hindi pa nyo alam. Masarap. Matamis-tamis. Lalo pag may suka sa sili to. Tapos kumpleto ang mga lamas, nakaw. Huwag na kayo magsalita.